Laban na, panibagong araw, panibagong kaalaman. Habang kami nga ay naglalakbay dito sa Baloc, sa bayan ng Santo Domingo, nakaramdam ng gutom ang mga sisiw dahil nakita nila ang Jollibee. Pero bago namin marating ang Jollibee yan, napansin namin na meron din dito sa Baloc na Anti Rabies Clinic. Sa taas nga lang to ng South Star Drug kaya madaling makita. Tamang-tama dahil magpapabakuna kami ng mga sisiw. Protection din kasi ito para makaiwas sa rabies. Kaya ikaw, kung ayaw mo na magkaroon ng rabies, lalo na kung mahilig ka sa mga hayop tulad ng aso at pusa, mainam na na ikaw ay nagpabakuna. Ang tawag nga sa procedure na yan ay pre-exposure vaccination. Isinasagawa ito upang maging protektado ka sa rabies. Nakakatuwa nga dito sa A R C dahil ipinapaliwanag nila ang bawat proseso. Ipinapaalam nila kung gaano kahalaga ang magkaroon ng ganitong uri ng bakuna. O di ba ang husay? Bago ka makagat o kaya nakagat ka na, nandyan ang A R C para sa'yo. Pero syempre, doble ingat pa rin. Dahil ang mga ganitong uri ng bakuna ay may kamahalan din. Nandito lamang po ang A R C upang mapagaan ang inyong sitwasyon. Handa nila kayong protektahan laban sa mapanganib na rabies. Kung kaya nga pag kayo ay nakagat o kaya naman ang iyong kaibigan o pamilya, alam mo na kung saan sila ituturo. Heto nga't isinagawa na sa amin ang pre-exposure vaccination. At least pag nakagat kami ng hayop, mas mababa ang panganib at pangamba dulot ng rabies. Bukod nga sa anti-rabies vaccination, meron pa silang inaalok na ibang proseso katulad ng anti-tetano at marami pang iba. At dahil layunin nga ng A R C na mapagaan ang inyong sitwasyon, bukas sila araw-araw mula alas otso ng umaga at nagtatagal yan hanggang alas siyete ng gabi. Kay ganda lang isipin na nandirito ang mga klinik tulad ng A R C na silang makakatulong upang maibsan ang ating pangamba pagdating sa rabies. Maraming salamat naman po sa napakabait at napakahusay na vaccinator na si Ma'am Jen. Grabe, lahat ng tanong alam na alam niya ang sagutin. At dahil nandirito na nga kami sa Jollibee, oras na para maglanta ka naman ang mga sisiw. Ito pong muli ang Team Laban na na hindi magsasawa maglaan sa inyo ng panibagong kaalaman. Palagi po kayo mag-iingat. Hanggang sa muli, paalam! God bless you all. Laban na!